Alam mo yung pakiramdam na ayaw mo nang bumangon? Yung gusto mo na lang matulog kasi pagising mo, pareho pa rin naman yung problema eh. Yung pakiramdam mong lahat binigay mo na, pero walang nakaka-appreciate na pagod ka na, hindi ka na masaya kahit pinipilit mong magpakatatag. At yung mga taong dati mong sandigan, parang wala na rin. Pero ang tanong, kahit ganito, bakit ayaw mong sumuko? Simple lang, kasi kahit mahina ka, may natitirang faith pa rin sa puso mo. At yan ang ayaw mong bitiwan. May mga araw talagang gusto mo nang i-give up lahat. Yung tipong kahit simpleng gumalaw, effort na. Kahit simpleng ngumiti, parang may mabigat na tali sa dibdib mo. Pero kahit ganon, gumigising ka pa rin. Bakit? Kasi alam mong wala namang ibang gagawa niyan kundi ikaw. Kasi kung titigil ka, sino pa? Hindi mo na nga alam kung saan mo pa huhugutin yung lakas. Pero pinipilit mo pa rin. At yan ang hindi nakikita ng iba. Akala nila okay ka kasi tahimik ka. Hindi nila alam, pinipilit mo lang maging matatag. Kahit gustong gusto mo nang sumuko. Pero alam mo kung anong totoo? Hindi mo kailangang maging malakas araw-araw. Minsan, sapat na yung huminga ka lang. At sabihin, "Lord, hindi ko na kaya, pero hindi rin ako bibitaw." Kasi kahit hindi mo ramdam minsan, may Diyos na kumikilos sa likod ng katahimikan. Hindi siya nawawala. Tahimik lang siya kasi gusto niyang ipaalaala na hindi sa lakas mo, kundi sa Kanya ka mabubuhay. May mga araw talaga na parang walang patutunguhan lahat. Yung ginawa mo na lahat, pero parang walang resulta. Yung dasal mong parang hindi naman naririnig. Tahimik si Lord. At ang tanong mo, bakit? Pero alam mo, hindi siya tahimik dahil wala siyang pakialam. Tahimik siya kasi gusto niyang matutunan mong magtiwala kahit hindi mo na nakikita ang plano niya.
Minsan kasi, masyado nating gustong kontrolin ang lahat. Gusto nating tayo ang masunod. Tayo ang may sagot. Pero kapag tinanggal ni Lord yung mga hawak mo, doon mo lang makikitang siya pala ang dapat mong pagkatiwalaan. Kaya kung ngayon, parang gulong-gulo ka, huwag mong akalaing wala siyang ginagawa. Baka kasi pinaplano niya yung bagay na higit pa sa hinihingi mo. Pagod ka na, di ba? Pagod ka na sa paulit-ulit na laban. Pagod ka na sa kakaisip, sa kakasalo, sa kakapasan. Pero kahit pagod ka na, hindi mo maiwan. Bakit? Kasi alam mong kailangan mo pang lumaban. Pero tandaan mo to, pwede kang magpahinga. Hindi ka mahina kapag huminto ka sandali. Hindi ka talunan kapag umiyak ka. Si Lord nga, kahit siya nagpapahinga. Kaya kung pagod ka, huminga ka lang. Ilapit mo sa Kanya, sabihin mo, "Lord, pagod na ako, pero alam kong kaya mo." At makikita mo, unti-unti niyang binabalik yung lakas na akala mong nawala. Darating yung araw na pati sarili mo, hindi mo maintindihan. Lahat ng desisyon mo, parang mali. Lahat ng ginagawa mo, parang kulang. At sa puntong yon, madali kang maniwala sa kasinungalingan ng mundo na wala kang silbi. Pero mali yun. Ang totoo, mahal ka pa rin ni Lord kahit wasak ka. Hindi nababawasan ang halaga mo dahil nagkamali ka. Hindi ka niya tinatanggihan kahit ilang beses kang nadapa. Kasi si Lord hindi tumitingin sa performance mo. Tinitingnan niya ang puso mo. At kung ang puso mong yon ay patuloy ka pa rin kumakapit kahit nanghihina ka, panalo ka pa rin. Kapag si Lord ang lakas mo, hindi mo kailangang magpanggap na okay ka. Pwede kang maging totoo. Pwede mong sabihin, "Lord, hindi ko na kaya." At sa mismong sandaling yun, doon siya papasok. Hindi para sermonan ka, kundi para yakapin ka. Yung yakap na hindi mo naramdaman sa tao. Siya yung yakap na walang kondisyon. Yung lakas na hindi galing sa kape, tulog o sigaw, kundi galing sa presensya niya. Sabi nga sa Isaiah 40 verse 29 to 31, siya ang nagbibigay lakas sa nanghihina. Ang mga umaasa sa Panginoon ay magpapanibagong sigla. Tatakbo sila at hindi mapapagod. Lalakad sila at hindi manghihina.
Kaya kung pakiramdam mo ngayong araw na ito, wala ka ng lakas, wala ka ng gana, wala ka ng dahilan para magpatuloy, alalahanin mo to. Kapag si Lord ang lakas mo, kahit nanghihina ka, hindi ka babagsak. Bakit? Kasi may kamay siyang laging nakaabang. Hindi para i-judge ka, kundi para iangat ka. At balang araw, makikita mo rin yung dahilan ng lahat ng sakit at pagod. Maiintindihan mo na kaya mo pala pinagdaanan yon para maranasan mo kung gaano kabuti si Lord. Kaya sa susunod na gusto mong sumuko, sabihin mo lang ng tahimik, "Lord, mahina ako, pero salamat kasi ikaw ang lakas ko." At maririnig mo sa puso mo yung sagot niya, "Anak, kahit ilang beses kang madapa, hindi kita pababayaan."